Magpatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos at pag-aralan muli natin itong salitang bautismo sapagkat sa bawat komento po ninyo, nagbibigay linaw lang po tayo ano po. Mula po kay John Philip Abellada, bigyan po natin ng tamang kasagutan ang kanyang komento. Ito ang sinasabi niya. Brother, hindi ako aayon sa sinasabi mong para lamang sa mga Hudyo ang bautismo sa tubig. Hinahadlangan mo ang utos ng ating Panginoong Hesus. Alam niyo po kaibigan, ano, hindi naman po ako may sabi. Ano, at hindi rin po ako humahadlang sa mga pamamaraan ni Kristo. At nga, yun nga po ang dapat nating sundin. Ngayon, baka hindi mo naiintindihan. Bibigyan lang kita, baka dito ka nakikinig. Tingnan mo ang ganitong mga komento.
Bago natin sagutin ang katanungan kung kailangan pa ba ng bautismo sa tubig para maligtas ang isang tao, tignan muna natin at alamin kung ano nga ba yung bautismo sa tubig o yung tinatawag natin na water baptism. So ngayon, bakit nga ba kailangan bautismuhan yung tao sa tubig? Ano yung dahilan nito? So una po mga kapatid, upang gayahin natin yung Panginoong Kristo. Kung siya nagpabautismo, dapat tayo rin po bilang mga tagasunod niya, dapat magpabautismo rin po tayo sa tubig tulad ng ginawa niya.
So, yun ba ang pagkakaintindi mo? Na kung saan may nagturo ng ganito, na kung paano daw si Kristo ay nagpabautismo, dapat natin daw tularan kung ano yung ginawa ni Kristo. Ganun ba kaibigang John Philip? Yung sinasabi mo na kung saan yung bautismo sa tubig ay sinasabi ng isang mangangaral na ito ay kailangan daw sundin si Kristo dahil ginawa niya yun. O, di ba? Eh ngayon, kung ganyan pala ang paniniwala ninyo, yung sinasabi niya dito, o balikan natin na yung kanyang sinabi.
Bago natin sagutin ang katanungan kung kailangan pa ba ng bautismo sa tubig para maligtas ang isang tao, tignan muna natin at alamin kung ano nga ba yung bautismo sa tubig o yung tinatawag natin na water baptism. So ngayon, bakit nga ba kailangan bautismuhan yung tao sa tubig? Ano yung dahilan nito? So una po mga kapatid, upang gayahin natin
Upang gayahin natin ang Panginoong Hesukristo.
yung Panginoong Kristo.
<laughs> O, di ba? Kaya nagpabautismo si Kristo, gagayahin daw natin. Ito ang paliwanag niya.
Kung siya nagpabautismo, dapat tayo rin po bilang mga tagasunod niya, dapat magpabautismo rin po tayo sa tubig tulad ng ginawa niya.
O, yan. Katulad ng ginawa niya, magpabautismo sa tubig. O, lahat ba ng ginagawa niya, gagayahin natin? Eh, katulad nito, si Jesus gumawa ng alak. Gagayahin mo ba yan? Kaya mo rin bang gumawa ng alak? O, ito pa ha. Yung kanyang pagkapako sa krus, gayahin mo rin. Di ba? Yan kasi, ito, gagayahin daw natin eh. O, ito pa. Yung bang lumakad sa ibabaw ng tubig si Jesus, gayahin mo rin yan? Magagawa mo ba yan? Ang ibig ko sabihin, hindi yan pilosopo, kaibigang John Philip. Ano ha? Yan ay talagang ginagawa ni Kristo sa kanyang kapangyarihan yan. At kalooban yun ng Ama.
Ibig sabihin, yung mga bautismo yan, ililinaw ko sa iyo. Yan po talaga ay sa mga Hudyo. At hindi naman po ako may sabi ng binasa ko lang at patutunayan ko sa iyo. Ito ha, nais kong basahin ito sa iyo. Kung sino ang may sabi nito, di ba unang-una utos ni Kristo sa kanyang mga alagad. Basahin po natin dito sa Mateo 28:16. Datapwat nagsiparoon ang 11 alagad. O, tandaan mo ha. Ito muna ha. Tandaan mo, 11 alagad pumunta doon sa Galilea. Nasaan si Jesus? Nandiyan sa Galilea. Sa bundok na nasa kanila'y itinuro ni Jesus. Ibig sabihin, pinapupunta ni Jesus itong 11 alagad. Tandaan mo ha, sinong inutusan? Yung 11 alagad. 17. At nang siya'y kanilang makita at kanilang sinamba siya, datapwat ang ilan ay nangag-alinlangan. Tuloy, lumapit si Jesus sa kanila at sila'y kanyang kinausap na sinasabi, ang lahat ng kapamahalaan sa langit at sa ibabaw ng lupa ay naibigay na sa akin. Tuloy po natin. Dahil dito, magsiayon nga kayo at gawin niyong mga alagad ang lahat ng mga bansa, na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. O, di ba't ito yung sinasabi mo, bautismo. Yan. Tuloy natin sa 20 kasi kasama pa ito. Naituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na inuutos ko sa inyo. O, di ba? At narito, ako'y suma sa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. O ngayon, balikan natin itong 19. Ito bang sinasabi na magsiayon kayo? Kanino po sinasabi? Di ba't binasa natin dito sa verse 16? Yan o. Ang kausap niya ay yung 11 alagad. Kaya kaibigan, yung bautismo na tinuturo ay sa mga apostol pala. Di ba't ang sagot natin dito, para makita natin itong 12 ito, kaya nung nagsimula na sila'y mangaral ay ito. Punta tayo ng Gawa 2:38 yan. At sinabi sa kanila ni Pedro, kasi si Pedro yung namumuno doon sa 12 o 11 kasi nawala na si Judas. Ano? Magsiayon kayo. Tandaan mo ha, mayroon na pong replacement kay Judas nga pala. Kaya 12 pa rin po sila. Ang pumalit ay si Matias. Ano? Kasi nagpalabunutan sila. Pag-aralan po ninyo yung aklat ng Gawa para maalaman ninyo. At itong mga Hudyong ito, sabi po sa mga kapatid sa kalahing Israel. Sabi dito, magbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Hesus Kristo sa ikapagpatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Kanino sinasabi yan? Di ba't inutusan ni Jesus itong 12 alagad o yung 11?
O ngayon, kanino pa? Kanino ito pinapatungkol? Balik lang ikaw ng 36. Pakatalastasin nga ng buong angkan ni Israel na ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo itong si Jesus na inyong ipinako sa krus. O maliban po dito, no, sa ating mga binabasa, nagpalinaw. Para lang pala sa angkan ni Israel yung salitang bautismo. Yung sa verse 28, verse 19, dahil dito magsiayon kayo at gawin niyo mga alagad ang lahat ng mga bansa. Yan ay lahi. O yan, basahin natin sa ibang salin. Kaya puntahan ninyo ang lahat ng mga lahi at gawin silang mga tagasunod ko. Sino yon? Yung pong mga Israelita. Base dito sa 2:38 na sinasabi ni Pedro na magpabautismo. Sino-sino yon? Yung mga, yan, Israel. O sa ibang salin. Kaya dapat talagang malaman ng lahat ng Israelita. Iyan po yun. Para sa Israel lang yan. Ito, gagamitin ninyo na kayo'y hindi Hudyo. Magbabautismo rin ba kayo sa tubig? Ang inuutos diyan, yung mga Israelita. Katulad ni Pedro, ng mga apostol, at pinuntahan niya yung mga kapatid sa mga Israelita. Yan po. Kaya na tinuturo yan ni Pedro doon sa kanilang lahi, hindi para sa atin. Okay? Kaya pag nakikinig ka kay Kristo, hindi kung kani-kanino. Ay katulad nito, gagayahin daw natin.
Bago natin sagutin ang katanungan, ito po mga kapatid upang gayahin natin yung Panginoong Kristo.
O, puntahan na natin sa last portion. O panggayahin daw si Hesus Kristo. Eh mali po yung kanyang sinasabi gagayahin. Ang gagayahin natin ay ito, pag-aralin natin. Yung salitang gayahin natin si Kristo. May sinasabi po ang mga apostol patungkol diyan. Ano? Pag-aralan natin ang mga bagay na yan. Ano? Alam mo, John Philip, yung salitang bautismo, ang kahulugan niyan ay pagtalikod sa kasalanan. O, di ba? Eh katulad nito, no, yung bautismo, bata, babautismuhan, may kasalanan na ba yan? O, di ba? Dapat mong matandaan, ang salitang bautismo, ang kahulugan nito ay tanda ng iyong pagsisisi at pagtalikod sa kasalanan. O, basahin natin sa kasulatan. Para lang po sa pagkakaunawa ng mga taong makaintindi ng ganitong mga pananampalataya. O, basahin natin sa kasulatan. Mateo 3:11. Binabautismuhan ko kayo sa tubig bilang tanda ng inyong pagsisisi at pagtalikod sa kasalanan. Yun ang kahulugan. Pagtalikod sa kasalanan ang kahulugan ng bautismo. Eh, pero ipipicture ninyo kahit bata, bautismohan, wala naman niyang kasalanan. Hindi ganun. Naiintindihan mo dyan?
Ngayon, para makita natin yung mga bagay nating sinusundan, ay sundan natin yung lakad ni Jesus. Yun ang dapat nating tularan. Ito ha. Kasi sinasabi niya, tularan daw si Kristo, eh hindi naman pwede natin tularan ang lahat ng mga bagay na ginawa niya. Ang dapat nating tularan, yung naging buhay ni Kristo kung paano sumunod sa Diyos nang hindi tayo magkasala sa Diyos. O, ito ha. Ipapaliwanag ito sa atin ni Apostol Pedro. Basahin natin dito, ano? Sabi ni Pedro dito sa unang Pedro 2:21, sapagkat ukol dito kayo'y tinawag sapagkat si Kristo man ay nagdusa alang-alang sa inyo, na kayo'y iniwanan ng halimbawa upang sumunod kayo sa kanyang mga yapak. O di ba? Ano ba yon? Sa ibang salin. Palitan nga natin ang ibang salin. Kasi susunod daw sa kanyang yapak. Kasi siyempre, pag yumapak yun, may bakasyon. O, di ba? Yun ang ibang masabihin. Sa ibang salin, unang Pedro 2:21, sapagkat sa ganitong bagay kayo'y tinawag sapagkat si Kristo man ay nagbata dahil sa inyo, na kayo'y iniwanan ng halimbawa upang kayo'y mangagsisunod sa mga hakbang niya. Yun, susunod po tayo sa kanyang mga hakbang. O, baka sabihin niyo, hindi dapat pala tayo magpabautismo. Eh yun nga bautismo ay para lang nga po sa yung tubig ha, sa mga Israelita. Kaya nga dapat nating maunawaan sa spiritual yung salitang bautismo. Nakita natin ito ay pagtalikod o pagsisisi sa iyong kasalanan. Tatalikod ka sa iyong kasalanan kasi pinagsisihan mo na eh. Yun ang ibig sabihin ng bautismo. Ngayon, ang dapat nating lakaran, yung pinapagawa ni Kristo. Ano ba yung pinapagawa ni Kristo? O, isa pang salin, basa tayo ha. Ang mga pagdurusa ni Kristo para sa atin, ang halimbawang dapat nating tularan, ito ang dahilan kung bakit tayo tinawag para tularan natin ang buhay ni Kristo. Yung buhay po niya. Ano pa yung naging buhay ni Kristo? Yun ang ating titignan. Hindi yung ginawa. Yung ginawa niya para sa atin yun. Halimbawa, nagpapako sa krus. Tinubos yung iyong kasalanan. Pag ginaya mo si Kristo at nagpapako ka rin, eh, walang katubusan yun. Si Kristo lang ang pwedeng gumawa noon. Wala yung kasalanan. Eh ikaw, siguro tatad ng kasalanan, magpapako pa sa krus. Hindi ganun. Na dapat tularan natin yung kanyang naging buhay dito sa mundo. Ano yun? O di isa-isahin natin, no? Tuloy natin nga yung sinabi dito. Hindi siya nagkasala o nagsinungaling man. Yan ang dapat mong tularan.
Eh kung susundan mo talaga si Kristo, yan, huwag ka magkasala. Kasi hindi siya nagkasala eh. Yan ang buhay ni Kristo. Nagsinungaling ba siya? Hindi. Dapat hindi ka na rin nagsisinungaling. Kaibigan dyan, ha? O hindi lang ito para sa iyo, para sa lahat ng nakikinig sa channel na ito. Para matauhan na kung saan hindi naiintindihan yung salitang bautismo. Ang sa kanila, tularan daw si Kristo, magpabautismo kahit ilang lublob ka sa tubig, hindi ka magiging malinis. Ang ating nililinis dito, yung ating isipan at puso, yung budhi natin. Eh kung nagsisinungaling ka pa, o di ba? Eh tanggalin mo na yan. Ano bang kasalanan ginagawa mo? Tanggalin mo yan. Kaya nga, di ba? Kung ano yung bisyo na kung saan ay nagpapasira ng buhay mo, yun ang tanggalin mo. Ano? O, tuloy pa natin. Meron pang sinabi ba dito? Sa 23. <laughs> Ano? Baybayin nga natin ito. Maganda ito. Ininsulto siya, pero hindi siya gumanti ng insulto. O, di ba? Pag iniinsulto ka pala, ano? Di ba? Nagagalit tayo. Gusto natin gumanti. Eh, si Kristo yan, hindi gumanti. Pinahirapan siya, pero hindi siya nagbanta. O, di ba? Pag tayo eh, ano, insulto, tayo eh, binigay lang ng isang salita, nagbabanta na. O, si Kristo hindi po nagbanta. Kahit si Kristo ay makapangyarihan at kayang gawin yun sa isang pitik sa'yo, ay tudas ka. <laughs> Eh hindi eh. Para ipakita yung kanyang awat pag-ibig sa mga tao. Yan ang tandaan mo. Yan, oh. Ipinagkatiwala niya ang lahat sa Diyos, sa kanyang Ama. Oh. O, di ba? Yung mga nagpapatay kay Kristo, yung bumugbog kay Kristo, yung dumura kay Kristo, yun. Pinaubaya niya sa Ama yung lahat ng ginawa sa kanya. Tayo ba kaya natin yun? Eh, yan ang dapat gawin natin. Dapat tularan eh. Sabi dito, no? Yan, no? Balikan natin yun. Para tularan natin ang buhay ni Kristo. O yan po yung bautismo na ibinautismo sa atin, <laughs> na kailangan natin tularan si Kristo. Di ba ang bautismo nilulubog, nagpapasakop. Di ba? Sakop lahat ang iyong buong pangatao. Ganoon ang bautismo kay Kristo. Nagpapasakop ka kay Kristo, sumusunod ka sa kanyang kaparaanan. You are under of Christ's law. Sa kaparaanan ni Kristo, doon ka nagpapasakop. O, tuloy natin sa 24. Si Kristo ang umako sa mga kasalanan natin nang ipako siya sa krus. O, yun ang kagandahan. Kaya mo bang akuin ang kasalanan ng ibang tao? Hindi. Kasalanan mo nga, hindi mo kayang akuin eh. Si Kristo ang umako ng kasalanan mo, kasalanan ko, sa kasalanan ng buong mundo para lang maibalik sa Diyos.
Yan, sabi dito, para iwanan na natin ang buhay na makasalanan. Yan ang bautismo. Iiwanan mo na. Yun ang kahulugan ng bautismo. Di ba? Pinaliwanag ko na ito sa iyo kanina. Yan o, tanda ng inyong pagsisisi at pagtalikod sa kasalanan. Yan ang kahulugan ng bautismo. Ay, pati bata, ay babautismuhan mo. Eh, wala nang alam yan sa kasalanan. Wala yang alam pa kung ano yung kasalanan. Hindi pa makakagawa ng kasalanan. Hindi makapagsalita o magmura, hindi makakapagmura yan. Eh. <laughs> Di ba? Uuha lang ng uuha. Yun ang alam niya pag nagugutom. Di ba? Hindi yan makakapanakit dahil sanggol yan. Eh, pati bata, ililiteral na babautismuhan. Hindi po ganyan ang pagkaunawa sa kasulatan. Kaya kaibigan, unawain mo ang mga bagay na yan. Uulitin ko, si Kristo ang umako sa mga kasalanan natin nang ipako siya sa krus para iwanan na natin ang buhay na makasalanan at mamuhay ng matuwid dahil sa mga sugat niya. Yun, kaya bakit nagkasugat siya? Eh, siyempre, binugbog, hinagupit, pinako sa krus. Ang ibig sabihin, gumaling tayo, pinatawad na. Di ba? Yung palang bautismo sa inyo, itutularan pala, lulubog sa tubig. Eh, hindi ganun ang pangunawang espiritual. Literal. Kahit anong lublob mo doon at nagsisinungaling ka pa rin, wala kang aral mula kay Kristo. Kasi ang aral ni Kristo, tinuturuan tayo para maging matuwid. Yan, mamuhay ng matuwid. Kaya kaibigan, hanggang dito na lang. Kasi para maintindihan mo yung salitang bautismo, yan ay pagtalikod sa kasalanan. Kasi nagsisi ka na eh. Eh, ang pagsisisi mo pala ay hindi ganap. Kasi nga, gumagawa ka pa rin ng kasalanan. Pag ikay nabautismuhan, yung salitang bautismo, hindi literal na tubig ang ibabautismo sa iyo. Aral, magpapasakop ka kay Kristo. Tuturuan ka kung paano magkaroon ng pagbabago. Kaya yung sinasabi ni Pablo sa 2 Korinto 5:17, ang nakipag-isa na kay Kristo ay bago ng nilalang, wala nang pagkatao, siya'y bago na. Yun ang dapat yung malaman sa salitang bautismo. Okay? So hanggang dyan na lang po. Pero itong sinasabi mo, ano, hindi ka sasang-ayon, abay, parang hindi ka sumang-ayon kay Kristo. <laughs> Kasi yung sinasabi ko, salita yun ni Kristo. E di, ikaw na ang bahala ang humusga sa iyong sarili. Okay? Hanggang dito lang po mga kapatid, hanggang sa araw na ito, pagpalain po tayo. Doon sa mga nakinig, sana makaunawa <laughs> din po kayo, no? I-share mo itong video ito, mag-like ka at isubscribe mo ang channel nito bilang suporta sa ating ginagawang pagpapalinaw sa mga komento. Salamat po. Sumainyo ang biyaya at pagpapala ng Panginoon Diyos na buhay. Amen.